So yun, mga bossing, bali magandang umaga sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, galing pa sila sir ng ay, Muntinlupa.
Muntinlupa.
Bossing, bago tayo magtawaran, baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout. <laughs> Parang nahiya agad si Bossing ah. Na, lumutang si Bossing ah. Bossing, baka may gusto ko lang shoutout.
Shoutout sa lahat ng taga Mindanao po.
Ayan, big big shoutout sa lahat ng mga tiga Mindanao, mga bossing. Boss, baka may shoutout ka lang.
Sa asawa ko, sa out, sa out sa asawa ko.
Anong pangalan?
Saka sa anak. Sa anak ko si Nathan, saka si Monica.
Tsaka, ayan. Anong pangalan ni Commander?
Monique.
Ayan, big big shoutout kay Ma'am Monique. Bali, nandito si Sir, Ma'am. Ate, handa tayong ano. Handa si Bossing baratin si Boy A C. <laughs> Bossing, bali one seventy-five nga pala asking natin dito sa Honda City. Sir, magkano pinaka...
one forty-five.
Wag! <laughs> one seventy.
Ano ba? Ano ba?
one sixty-five. Dagdag eh.
<laughs>
Bossing, gano'n gano'n na nga pala katagal naghanap ng kotse?
Medyo matagtagal na rin. Mga siguro mga isang taon na din.
Hmm. Isang down na rin. Nag-ipon-ipon muna, ano. Ba't nga pala dito napili sa Boy A C Garage?
Legit dito boss eh.
Ha?
Legit.
Legit talaga. <laughs> Matagal na ba nanonood, Bossing?
Oo, oh, matagal na ba?
Nakapalaw ba?
Oo, oh, boss.
Pag hindi nakapalaw, walang discount talaga. <laughs> Ano? Ano oras kayo dumating pala dito sa garahe?
Nine, mga nine.
Eh, pasensya na, Bossing, at eh, kakauwi ko lang.
Mas nine. Ay, di, mga six na siguro yan, no?
Ala, alas sais na ako ng umaga nakauwi eh. one sixty.
Wala, boss. Sagad na din.
<laughs> Dagdag eh. Baka sakali magkasundo, Bossing.
one forty-eight.
Wag. <laughs> one fifty-eight.
Ah, wala na.
one fifty-eight. Boss, maawa ko naman sila naghahanap buhay. At kay baryang-barya lang ako lagi dito. <laughs> Bawi na lang sa vlog. <laughs>
<laughs>
Laging ganun, Bossing eh. Lagi na lang talaga bawi sa vlog eh. Nyor! Natawa si Bossing one forty-eight, patay tayo niyan. Wala mo na sahod ngayong week.
Huwag naman, boss!
Huwag naman, boss. <laughs> Mala nag-iipon si Junior eh. Mag-unit na rin eh. one fifty-five, Bossing.
Hanggang ano lang, boss. Fix natin ang one fifty. Hanggang doon na lang talaga. Walang wala na.
one fifty-three. <laughs> one fifty-three.
<laughs> Sagad na talaga, boss. Sagad na.
Sagad ang buto yun.
Wala na talaga. <laughs> Hanggang doon na lang talaga. <laughs>
<laughs> Parang alam na alam ni Bossing na, nila Bossing na sagad na talaga. Maganda mga ngiti eh. <laughs> Nag-ano lang, Bossing ngayon? Commute?
Nag-commit lang po.
Bo, commute nga lang ano.
Kaya pag...
Pati kayo, pati kayo, boss. Sino ba yung pinaka-followers? Ikaw, Bossing? Ah. Sabi ko na eh.
Kasi sabi, tinuro rin sa asawa ko.
Sabi ko na kasi ikaw yung natawad eh. Magaling manawad eh. Mukhang pinag-aralan mo na bago pumunta dito sa Boy A C Garage eh. <laughs> Napag-aralan mo na ba, Bossing, paano tumawad?
Hindi pa rin.
Hindi pa naman. <laughs> Pero magaling ka tumawad eh. Magaling. <laughs> Sige, Bossing, ano, uh, test drive nyo muna para transparent tayo. Nyar! Pa-test drive muna. Ayan. So, yan mga bossing. Itong Honda City natin na two thousand four model na manual transmission. Ah, bali, yon, papa-test drive muna natin. Bali, one fifty ang tawad ni sir. Yan, all power na rin nga pala yung mga bossing.
Sariwa loob niyan. Ayan, naka-stock mags, maganda tindig. Presentable paint. So yung mga bossing, bali receive na natin payment ni sir. Bali, nakarehistro pa pala yung ating Honda City hanggang May twenty twenty-five. Napakaswerte naman ni bossing ko. Nate, bumabalat pa sila Alan ng ano, Panjabili. <laughs> Ayan si Alan, ayan si Redford White mga bossing. Ah, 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 ayan si Redford White. Ah, lala ba balati? Nakarehistro pa pala hanggang twenty twenty-five.
Okay yun, boss.
Ah.
Boss, yung pariso dito lang ah.
Ah! <laughs> Ang lakas mga tsawa. Jabili lang, Jabili.
Kaya, sabi niya sa akin kanina, magkano yung, ano, yung salta, ay, yung ano, yung Honda.
Honda City.
May patawad-tawad ka pa talaga, pero boss eh, no?
<laughs>
Sagad na sagad ko pa kunyari eh. <laughs> Sabi, sa one forty-five pwede na ako dyan, sabi niya. Sagad na raw yun. Eh pala, kukunin mo rin pala, no?
Oo, oh, naman. Siyempre, marunong kasi tumawad yan, mga yan.
Pero sa panrehistro, boss, nakasave ka na, ah.
Ayan lang, nakarehistro. <laughs>
<laughs>
Naililita.
Ganito.
Na-intense, na, na-tense na tuloy eh.
Tigtitin, boss.
So yan mga bossing nga pala, uh, wala, wag na wag kayo magsisend na reservation fee or down payment kasi hindi na kami nanghihingi. Pe, pwede naman mga bossing, pero video call nyo muna ako para wala, mara, maiwas na yung scam na yan at napakarami na scam mga bossing. Ah, no reservation, ah, no video call, no reserve. No reserve, no video call, no reserve, ah, no video call, no reserve.
Tsaka ingat po kayo sa gumagamit ng, ano, ng garage namin dito.
Oh, boy, ano, boy, A C Garage lang na may one M followers. Followers, yun yung legit mga bossing. Iwas kayo para di, ta- di tayo ma-scam. Yan. Gang, gang. Gang, gang. Yun, puta, dollar niya. Maganda po mag-benamano. <laughs> Benamano ng sold si bossing ngayong araw. Ah, uh, yeah, picture taking muna. Bossing. Picture, picture. Yan, sold na tong ating uh, Honda City.
Yan, gana.
For only uh, one hundred fifty thousand mga bossing. Yan, buyer from uh, Muntinlupa. Nambubudol na naman si Alan, oh.
Hindi mo, boss, hindi mo kita. Di ba kung sa loob yun?
Oo. <laughs> Kung sa loob yun. <laughs> Unleaded gas yan, bossing.
Ah, needed.
Unleaded.
Ah.
Boss, peace bomb.
Baka mamaya makalimutan.
Sige, thank you, boss. Ah. Thank you, boss.
Maraming maraming salamat sa smooth deal at sa pagbabarat sa atin ni bossing.
Baka makalimutan mo, unlimited.
<laughs> Joke lang, biro lang.
Unlimited.
Basta may kikitain mga bossing, walang problema dyan. At yun, babiyahin na sila bossing. Hanggang dito na lang, maraming maraming salamat palagi sa pag-avail dito sa Boy A C Garage.
Ako po, lagay mo dito.
Gang, gang. Patay ka na.
Yeah!
Binunot na lahat ni bossing. Ay! Salamat ka na muna. Magpasalamat ka muna.
Thank you, boss. Pakis.
Ayan. Yan. <laughs> Bossing, naglalam, naglalambing na sila.
Tulok! Halika dito.
Okay lang yun.
Oo.
Kasama sa buhay yun.
Oo. So yan, uh, congrats kila bossing at uh, sila nakakuha ng Honda City natin.